Hello guys, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa po tayo. Ito na po yung ating mga sangkap na no. Di ko nakabisado pero kasi wala akong ano noon ngayon. Pero ito na yung lagi, madalas ko kasi itong ginagawa kasi that time, nung panahon ng pandemic. Ito po aking ay, ito po yung aking pinagkikitaan. Mga konti lang naman po yung ginagawa ko. Ayun po. Ngayon po, gagawa lang po tayo ng panggamit po, ano. Panggamit lang po itong gagawin natin. Kasi mahirap yung bili tayo ng bili ng bili. Magkano yung isang maliit? Sa ngayon, fifty pesos. Ang mahal dito sa Quezon City, guys. E samantalang bibilhin lang natin itong mga sangkap, eh, makakamura tayo, guys, no? Hindi naman nasisira yan. Hindi naman din abutin ng ilang buwan lang naman natin gagamitin yan. At least nakakabudget tayo guys sa bili tayo ng bili ng sachet. At sa, o, sakaling mang bibili tayo ng ganito din, yung isang yung isang one, seven fifty, seven fifty milliliters, magkano na dito guys? fifty pesos. Kaya ito gawin na lang natin. Total di naman yan nasisira kaagad. At pag ginawa naman natin, hindi naman naabutin ng isang taon yan. Mga three months lang, four months, ubos na din kaagad yan. At least, ang laki ng tinitipid natin guys, ano. Kaya guys, eh, ating uumpisahan na guys, no, kung paano ang simula, ang ating unang sangkap sa paggawa ng ating dishwashing liquid. Ano, dishwashing liquid lang pala, hindi soap. No, guys, mali pala yun. Dishwashing liquid lang, ano. Ay, ito guys ay ating tingnan. Gagawin na guys. Wait lang guys. Ito na guys. Ito yung umpisa natin guys. Ano? Ito yung umpisa natin. Ilagay yung ating parang jelly siya. Ito po yung unang-unang ilagay natin sa pagproseso sa paggagawa ng sabon. Actually guys, ano, lagi ko itong ginagawa eh, kaya lang din ako nagtitinda ng ganito ngayon. Kasi nakakapagod din gumawa. Tapos eh, hindi naman siya ganun kalaki ang tubo. Uh, kaya tinigilan ko muna ito sa pag, ano, titinda ng ganito.
Oh, guys, no? Ay, ay, siya ay ating, ito ang ating unang, ito yung parang jelly siya. Pero ito yung nakakaano, ito yung pinaka umano ng bula. Hmm. Kaya kung matyaga lang naman tayo gumawa nito guys, mas malaki ang ating natitipid. Tayong mga kailangan nating magtipid dyan. Kunting tiyaga lang lang sa paggagawa, no? Kasi kung, kasi kung bili tayo ng bili, mas mahal guys. Kaya gawa-gawa tayo pag may time. Tapos guys, yun na muna ang una natin, ano. Haluin lang natin guys. Haluin lang natin siya guys hanggang sa mag-ano yung ano, matunaw yung pinakaano niya, jelly. Tunaw lang tayo ng tunaw, no? Halo lang ng halo pala. Kali guys, gumunti na yung ano nila eh, yung kanilang dati ang marami yan eh, ang isang supot. Ngayon unti na lang. Halo lang tayo ng halo guys. Nakakapagod man guys, pero kailangan natin magtiyaga. Kasi namang bibili ng bibili tayo ng tag seven hundred fifty milliliters yung nasa mineral. Ang mahal din nun guys, fifty pesos. Samantala ito guys, matagal mo itong maubos. Sa halagang two fifty lang. two fifty lang to guys. Diba kasi araw-araw, oras-oras, tangha umaga, tanghali, gabi. Ito po yung kailangan natin ginagamit eh. Yung pangsabon ng plato, diba guys? Kaya maaksaya talaga tayo sa araw-araw, pang araw-araw na paggamit ng sabon. Ano guys, susunod na. Ito guys, isunod natin ang pangalawang proseso. Ito na siya guys. Ha?
Daphne,
Ito.
Daphne,
Ito na siya guys.
dumaan ako dun sa pisto nyo nung ano ah, nung Biyernes. Daphne, dumaan ako sa pis- pisto mo nung Biyernes.
Nagpa-inspection ako nung ano, dalawang unit. Daming rally dyan sa ano, L T F R B. Mga idol, huwag nyo naman kalimutan na nakapin. Maraming salamat sa mga nagpalipad, mga idol. Mga idol, maraming salamat sa mga nagpalipad. Sa L T F R B, dinaanan ko ka kahapon, ang dami. Piston yata yun eh, piston. Oh, hindi, nang, hindi kita nakita, Daphne. Papalibre sana ako sa iyo ng ano eh. Merienda. Muntik pa nga, Daphne, ma-reker yung kotse ko eh. Service. Yung service ko, muntik pa ma-reker. Sana all. Sana all. Porque na si, ano, Wandering Dollar.
Ano siya guys.
Salamat, Ate Ging. Ate Ging, balik ka bukas, Ate Ging.
Pangalawang proseso pa lang guys.
Ramelis ko, malay mo manalo ka one banana.
Halo lang tayo ng halo guys, ano? Para ano guys, maganda yung ano. At mamaya ating isunod ang ano, color ng kalaman, ano, uh, <clears throat> kalamansi.
Mga idol, pasugod sa nakapin, mga idol.
Adi, ano ba to? Kalamansi guys. Hmm, kalamansi kasi yung ating flavor ngayon, ano.
Mga idol, sugod muna tayo sa nakapin. Sugod muna sa nakapin, mga idol.
Ayan, guys, malapot na siya guys, oh.
Mga idol, sugod muna sa nakapin. Sugod na sa nakapin, mga idol. Ang hindi pumunta sa nakapin, bahala kayo sa buhay.
<laughs> Nananakot ka pa. Ito guys, malapot na malapot na siya guys.
Malapot pa pala eh.
Yan na guys, oh. Lapot na guys, oh. Hmm.
Wala pa pala, wala pa pala, mga idol.
Hmm. Lapot na.
Wala pa palang primer.
At ating isunod guys ang ito guys, yung kanyang parang pabango siya. Hindi naman to essence. Ang sunod natin ang essence. Ayan guys. Ganito ang pagproseso kung paano gawin yung liquid dishwa-, uh, dishwashing liquid. So guys, ano? Ayan. Ano lang siya guys, ah, mahirap lang siya maghalo. Ang, ang tagal lang ng paghahalo. Pero okay naman siya pag ano naman talaga kasi kaysa ano, bili tayo ng bili guys, ano. Ito yung essence niya guys. Ito yung essence niya, no.
Siya nakape.
Ito yung essence niya guys.
Mga idol, sugod sa nakape.
Ayan.
Mayroon pala eh. Mga idol, sugod muna. Nag-umpisa na.